Isipin na ikaw ay mag-isa sa iyong kwarto, sa malalim na katahimikan ng madaling araw, nang biglang marinig mo ang isang ingay na hindi dapat umiiral, isang presensya na nagpapahilabot sa bawat balahibo ng iyong katawan. At sa wakas ay napagtanto mo na hindi ka na nag-iisa, na may masama isang bagay na lumalabag sa lahat ng batas ng kalikasan at ng dahilan na pumasok sa iyong pinakapribado at sagradong espasyo na may malinaw at nakakatakot na intensyon na sirain ka. Para sa karamihan sa atin, ito ay magiging simula ng bangungot kung saan tayo ay gigising na pinagpapawisan at maluwalhating ito ay isang panaginip lamang, ngunit para sa isang di karaniwang lalaki na namuhay noong ikadalawampung siglo, isang paring Italyano na magiging isa sa mga pinakamahalagang santo ng modernong simbahang Katoliko, ang mga nakakatakot na pagbisita sa gabi na ito ay hindi mga bangungot kung saan siya ay maaaring gumising, kundi brutal na pisikal at espiritual na katotohanan na kinaharap niya paulit-ulit sa loob ng mga dekada ng kanyang buhay na inialay sa Diyos. Ngayong araw ay ikukwento ko sa inyo ang tunay at lubhang nakakagulat na kwento ng gabing iyon na ang mismong demonyo ang sinaunang puwersa ng kasamaan na tinatawag ng mga kasulatan na ama ng kasinungalingan at kaaway ng sangkatauhan, ay lumusob sa simpleng kuwarto ni Padre Pio de Pietrelcina na may supernatural na karahasan, may mapanirang galit at may walang awang determinasyon na sirain ang pananampalataya at wasakin ang katawan ng banal na lalaking iyon na naging isa sa mga pinakamalaking hadlang na espiritual sa kanyang mga masasamang plano sa mundo. Upang tunay na maunawaan ang kalakihan at kahalagahan ng nangyari sa nakakamatay na gabing iyon, kailangan munang malaman kung sino si Padre Pio at kung bakit siya naging espesyal na target ng mga demonyo. Si Francesco Forgione ay ipinanganak noong isang libo, walong daan walumput pito sa isang maliit na rural na nayon sa timog ng Italia na tinatawag na Pietrelcina, isang rehiyon ng matinding kahirapan kung saan ang Katolikong pananampalataya ay isa sa mga kakaunting bagay na sustinansiya sa mga tao sa pamamagitan ng walang habas na kahirapan ng buhay magsasaka. Mula pa noong bata pa lamang, ipinakita ni Francesco ang isang di karaniwang at malalim na espiritualidad, nag-uulat ng mga pangitain ni Hesukristo, ng Birhen Maria at gayon din nakababahala ng mga demonyo na nangwisik sa kanya kahit na siya ay bata pa lamang at walang muwang. Sa edad na labinlima, siya ay sumali sa orden ng mga Praileng Capuchino na tumanggap ng pangalang Pio bilang parangal kay San Pio Fiom, at nagsimula ng isang buhay ng matinding panalangin, sukdulang sakripisyo at ganap na debosyon na kakaunting mga tao ang maaaring panatilihin sa loob ng mga araw, hindi na lang sa loob ng buong mga dekada tulad ng gagawin niya. Ngunit noong isang libo siyam na raan at labing walo, nang si Padre Pio ay tatlumput isang taong gulang, may nangyaring magbabago sa kanyang buhay magpakailanman at gagawing kilala siya sa buong Katolikong mundo. Nakatanggap siya ng mga estigma, ang mga sugat ni Kristo, dugo ang mga sugat sa mga kamay, paa at tagiliran na eksaktong sumasalamin sa kung saan tinuhog si Jesus ng mga pako ng pagpapapako sa krus at ng sibat ng Romanong sundalo. Ang mga estigma ni Padre Pio ay hindi mga banayad o simbolikong marka na lumilitaw at nawawala. Ang mga ito ay tunay na pisikal na sugat, malalim at masakit na bukas na patuloy na dumudugo, na nagdulot ng kakilakilabot na paghihirap araw-araw at nanatili sa kanyang katawan sa loob ng eksaktong limampung taon hanggang sa araw ng kanyang kamatayan noong isang libo siyam na raan animnapu't walo nang milagrosong nawala at nag-iwan ng lubos na makinis na balat na walang pilat na parang hindi kailanman umiral. Ang mga sugat na ito ay sinuri ng dose-dose ng mga doktor sa loob ng mga dekada, kabilang ang mga tahasang eseptiko at kahit mga ateista na dumating na determinadong ilantad ang isang panlilinlang. Ngunit lahat ng walang pagbubukod ay napilitang aminin na walang medikal o siyentipikong paliwanag kung paano umiiral ang mga sugat na ito, nananatiling bukas, ngunit hindi kailanman nahawahan kahit patuloy na nalantad sa bakterya dumudugo ng sagana, ngunit hindi kailanman nagdulot ng anemia o mapanganib na pagkawala ng dugo at gumagawa ng hindi maipaliwanag na bulaklak na pabango na tinatawag na amoy ng kabanalan na maaaring amuyin ng mga tao kahit sa layo ng mga metro mula sa pari. Ang pagkakaroon ng mga estigma ay nagbago kay Padre Pio sa isang figura ng napakalaking kahalagahan ng espiritual, libo-libo at sa kalaunan milyon-milyong tao ang nagsimulang magsagawa ng peregrinasyon sa monasteryo ng San Giovanni Rotondo, kung saan siya naninirahan, hinahanap ang kanyang mga panalangin, ang kanyang pagpapala, at ang milagrong kapangyarihan ng paggaling na umaagos mula sa kanya at na dokumentado sa walang bilang na mga kaso ng paggaling na lumalabag sa medikal na paliwanag.
Ngunit narito ang bahaging hindi nauunawaan ng karamihan sa mga tao. Habang lumalaki si Padre Pio sa kabanalan, habang mas maraming kaluluwa ang kanyang tinutulungan na lumapit sa Diyos, habang mas maraming konbersyon ang kanyang nag-inspire, at habang mas maraming espiritual na kapangyarihan ang kanyang ipinakita sa pamamagitan ng mga himala, paggaling at ang supernatural na kaloob ng pagbasa ng mga puso at pagkakaalam ng mga kasalanang itinatago ng mga tao, mas matindi siyang naging target ng mga sataniko na pag-atake na tumataas sa dalas at kabagsikan. Ang demonyo, o mas tumpak na ang mga demonyo, dahil madalas na iniulat ni Padre Pio na maraming entidad ang sumasalakay sa kanya ng sabay-sabay, ay hindi matiis ang pagkakaroon ng isang taong nagdadala ng napakaraming kaluluwa pabalik sa Diyos na sinisira ang kanilang mga plano ng pang-aakit at paghatol at na napakalakas na nagpapakita ng katotohanan ng espiritual na mundo at ng tagumpay ni Kristo sa kadiliman. Ang mga pag-atake ay nagsimula na medyo maliit noong siya ay bata pa, nakatatakot na mga pangitain, matinding mga tukso, bulong ng isip na sumusubok na gawing mag-alinlangan siya sa kanyang bokasyon o mahulog sa pagkawalang pag-asa, ngunit sa paglipas ng mga taon at lalo na matapos niyang matanggap ang mga istigma, ang mga pag-atake ay umabot sa isang bagay na mas pisikal, mas marahas at mas nakatatakot kaysa sa kayang isipin o tanggapin ng karamihan ng mga tao bilang posible. Ang mga maaasahang saksi kabilang ang iba pang mga prayle na nanirahan sa monasteryo kasama ni Padre Pio ay nakadokumento sa mga talaarawan at opisyal na patotoo na regular na naririnig nila ang mga kakilakilabot na ingay na nanggagaling sa kanyang kwarto sa gabi, mga tunog ng marahas na pisikal na pakikipaglaban, mga kasangkapan na itinatakbo, sigaw ng pari at ng mga hindi pantao at hayop na mga tinig na nagpapahilabot sa mga tainga ng mga nakikinig ng primitibong takot. Kapag tumatakbo sila upang tingnan kung siya ay ayos, madalas nilang nasusumpungan ang kwarto sa kumpletong kaguluhan, na parang isang galit na pakikipaglaban ang naganap at nasusumpungan si Padre Pio na nasugatan, dumudugo mula sa mga bagong sugat, bukod pa sa mga estigma, pagod na pagod na halos hindi makagalaw, ngunit laging pinapanatili ang kanyang hindi natitinag na pananampalataya at ang kanyang ganap na pagtanggi na magbigay ng kahit isang milimetro sa kaaway.
Inilarawan niya sa kalaunan ang mga pagkikitang ito sa mga liham sa kanyang mga espiritual na direktor, na nagpapaliwanag na ang mga demonyo ay lumilitaw sa mga kakilakilabot at iba't ibang anyo, minsan bilang mga kasuklam-suklam at imposibleng hayop, minsan bilang mga deformado at masasamang figura ng tao, at minsan sa kanilang mga tunay na anyo na sinabi niyang napakasasama na ang direktang pagtitig sa kanila ay maaaring makamatay ang isang tao sa purong takot kung walang espesyal na banal na proteksyon. Hindi lang nila siya takot sa psikolohikal, kundi sinaktan siya ng pisikal na may mga suntok, sipa, itinapon siya mula sa kama, hinila siya sa sahig, at sa ilang mga pagkakataon ay binugbog siya ng napakasama na siya ay nananatiling mga araw na bumabawi mula sa mga pasa, hiwa at kahit mga nabasag na buto. Ngunit sa lahat ng walang bilang na pag-atake na naranasan ni Padre Pio sa buong kanyang buhay, may isang tiyak na gabi na nangunguna bilang partikular, na brutal partikular, na makabuluhan at partikular na nagbubunyag tungkol sa katotohanan ng di nakikitang espiritual na digmaan na patuloy na nangyayari sa paligid natin kahit na karamihan sa mga tao ay hindi napapansin o direktang nakakaranas. Ang partikular na gabing ito, na dokumentado ng maraming pinagmumulan kabilang ang sariling patotoo ni Padre Pio at ng mga praile na nasaksihan ang mga kahihinatnan, ay naganap sa isang petsa na hindi tiyak na tinutukoy ng mga tala, ngunit na inilalagay ng mga eskolar ng buhay ng santo sa isang punto nung dekada ng isang libo siyam na raan tatlumpu, nang siya ay nasa rurok ng kanyang ministeryo at nang ang kanyang monasteryo ay binibisita ng dose-dosenang libong mga peregrino taon-taon. Si Padre Pio ay gumugol ng araw na iyon tulad ng kanyang paggugol sa lahat ng mga araw, bumabangon sa tatlong madaling araw para sa personal na panalangin, nagsasagawa ng misa na madalas tumatagal ng ilang oras dahil siya ay nawawala sa espiritual na ekstasi sa panahon ng konsakrasyon, nakikinig ng mga kumpisal mula sa walang hanggang linya ng mga nagsisisi na nagmula sa buong Italia at lampas upang magkumpisal sa kanya dahil alam nila na mayroon siyang supernatural na kaloob ng pagkakaalam ng mga kasalanang nakalimutan nilang banggitin o sinusubukang itago, at nagtatapos ng araw na may mas maraming oras ng panalangin bago sa wakas mag-retire sa kanyang simple at espartano na kwarto sa paligid ng labinisa ng gabi. Ang kanyang kwarto ay lubhang simple, Isang maliit na monastic cell na may isang makipot na kahoy na kama lamang, isang krupisyo sa dingding, isang maliit na mesa para sa pagsulat, at isang kandila para sa ilaw dahil madalas niyang tinatanggihan kahit ang mga bombilyang elektrikal na na-install ng monasteryo. Mas gusto niyang mabuhay sa pinakamababang kaginhawahan hanggat maaari bilang bahagi ng kanyang buhay ng walang humpay na sakripisyo. Sa partikular na gabing iyon, lumuhod siya sa tabi ng kama tulad ng palaging ginagawa niya para sa kanyang mga panghuling panalangin bago matulog, nagdarasal ng kumpletong rosaryo, gumagawa ng pagsusuri ng konsensya ng araw. Sa kalaunan, pagod na pisikal at espiritual mula sa matinding araw, humiga siya sa matigas na kama, hinila ang manipis na kumot sa kanyang payat na katawan at pumikit na umaasa ng ilang oras ng pahinga bago ang panloob na alarma na laging gumagising sa kanya sa tatlong madaling araw ng walang pagkabigo. Ngunit sa gabing iyon, ang pahinga na inaasahan niya ay hindi darating dahil may naghihintay sa mga anino, isang bagay na nagplano at naghahanda para sa isang pag-atake ng kalakihan na susubok sa pananampalataya ng santo hanggang sa kanyang pinakasukdulan na hangganan. Si Padre Pio ay ilang minuto lamang sa transisyon sa pagitan ng paggising at pagtulog nang biglang brutally hinila pabalik sa kamalayan ng isang pagbabago sa kapaligiran ng kuwarto na napakahalagang at nakakapigil na imposibleng balewalain. Ang temperatura ay bumaba ng dramatiko sa loob ng mga segundo na binago ang kwarto mula sa normal na kapaligiran ng tag-init ng Italia sa isang bagay na malapit sa isang frigorific chamber. Ang kanyang hininga ay nagiging nakikita sa hangin at ang kanyang balat ay nanginginig, hindi lamang dahil sa pisikal na lamig, kundi sa isang bagay na mas malalim at primitibo, isang instinctive na takot na nararamdaman ng bawat hayop sa presensya ng isang nakamamatay na mandaragit. Ang kadiliman ng kwarto ay tila naging mas makapal, mas substansyal, na parang hindi na ito kawalan ng liwanag, kundi isang sariling pisikal na presensya na pinipiga siya mula sa lahat ng panig. At pagkatapos ay narinig niya nagsisimula sa mababa ngunit mabilis na tumataas sa volume at intensity, isang tunog na naging kahindik-hindik na pamilyar niya sa loob ng mga taon, ngunit hindi kailanman tumigil na gawing mabilis ang kanyang puso sa paghahanda para sa kung ano ang darating.
Ang gutural at hindi pantaong ungol na halo sa masasamang tawa at panlalait ng maraming demonyo na mga tinig na nagsasabi ng kanilang presensya at kanilang masasamang intensyon. Agad na umupo si Padre Pio sa kama at inabot ang krupisyo na lagi niyang pinapanatili sa kanyang tabi. Pinipiga ito sa kanyang dibdib habang nagsisimulang manalangin ng malakas. Tumatawag sa mga sagradong pangalan ni Hesukristo, ng Birhen Maria, ni San Miguel Arcangel at ng lahat ng mga tagapagtaguyod na santo, nagsasalita ng mga panalangin ng exorcism na kanyang nabisado partikular para sa mga sandaling ito ng direktang pag-atake. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi tulad ng maraming iba pang mga pagkakataon kung saan ang mga panalangin ay nagpaurong sa mga demonyo pansamantala o kahit nabawasan ang intensity ng kanilang mga pag-atake, tila determinado sila na hindi ganoon kadaling maitakwil. Ang mga hugis ay nagsimulang magmaterialisa sa kadiliman ng kwarto, una bilang mga mas makapal na anino na gumagalaw ng nakapag-iisa. Pagkatapos ay unti-unting kumukuha ng mas tiyak at kakilakilabot na mga hugis, mga humanoid na figura ngunit baluktot sa mga imposible at nakasusuklam na paraan na may mga kasanayan sa maling mga anggulo, mga mukha na tila natutunaw at patuloy na nabubuo sa mga ekspresyon ng purong puot at walang hanggang kasamaan, at mga mata na nagniningning ng isang liwanag na hindi nag-iilaw, kundi sa isang paraan ay ginagawang mas malalim at nakakapigil ang kadiliman sa paligid. Ang unang pisikal na pag-atake ay dumating ng walang babala nang ang isang di nakikita ngunit napakalakas na puwersa ay humawak sa kanyang lalamunan at itinaas siya mula sa kama, na nakabitin siya sa hangin habang ang mga daliri na hindi niya nakikita ngunit malinaw na nararamdaman ay pinipiga ang kanyang trakea na sinusubukang saksakin siya, putulin ang kanyang hangin, gawing mawalan siya ng malay o mas masahol pa. Si Padre Pio ay nakipaglaban hindi lamang sa pisikal. Sinusubukang alisin ang mga di nakikitang kamay mula sa kanyang leeg, kundi pangunahin sa espiritual na pinipilit ang kanyang sarili na patuloy na manalangin, kahit habang ang kanyang paghinga ay pinutol, kahit habang ang madidilim na tuldok ay nagsimulang lumitaw sa kanyang paningin, kahit habang ang kanyang katawan ay sumisigaw para sa oxygen. At pagkatapos, matapos ang tila mga walang hanggang minuto, ngunit marahil ay ilang segundo lamang nakayanan niyang hiyawan ang pangalan ni Hesukristo na may sapat na lakas upang ang mga di nakikitang kamay ay panandaliang lumuwag sa kanilang hawak at siya ay brutal na itinapon pabalik sa kama na may sapat na lakas na ang istruktura ng kahoy ay pumutok ng maririnig at masakit sa ilalim ng impakto. Ngunit ito ay simula lamang ng pagsubok ng kakilakilabot na gabing iyon. Bago pa man makaproseso si Padre Pio ang naganap lamang o makabawi ng kanyang paghinga ng maayos, hinawakan siya muli sa pagkakataong ito sa mga bukong-bukong at hinila palabas ng kama at sa magaspang na batong sahig ng kwarto. Ang kanyang ulo ay masakit na tumama sa sahig. Ang kanyang likod ay kumuskos laban sa mga hindi pantay na bato. Ang kanyang mga kamay ay sinusubukang desperadong kumapit sa anumang bagay upang ihinto ang paghila, ngunit walang natagpuan kundi hangin. Hinila siya sa buong kwarto hanggang sa itapon siya laban sa kabila na dingding na may impaktong nag-alis ng hangin mula sa kanyang mga baga at nagpadala ng mga alon ng sakit sa kanyang mga tadyang, at nang mahulog siya sa sahig na nalilito, nagsimulang umulan sa kanya ng kung ano lamang ang maaaring ilarawan bilang mga suntok at sipa mula sa maraming direksyon ng sabay-sabay, na parang maraming mga di nakikitang umaatake ay binubugbog siya sa coordinated frenzy. Ang bawat impakto ay tunay at masakit na pisikal, nag-iiwan ng agarang mga pasa, gumugupit ng kanyang balat, tumatama sa kanyang mga buto na mahina na dahil sa mga taon ng matinding pag-aayuno at pisikal na sakripisyo. Sa buong brutal na pag-atake, si Padre Pio ay hindi tumigil sa panalangin, kahit na ang kanyang mga panalangin ay naging mga bulong lamang na pinutol ng kakulangan ng hangin, kahit na ang dugo mula sa isang nabasag na labi ay pumasok sa kanyang bibig na ginawang mahirap bumuo ng mga salita, kahit na ang bawat hibla ng kanyang pantaong katawan ay sumisigaw sa kanya na tumigil sa pakikipaglaban at simpleng magbigay sa sakit at takot. Patuloy niyang inuulit ang pangalan ni Jesus, tumatawag sa dugo ni Kristo na ibinuhos sa krus, umiiyak para sa pag-intercede ni Maria Santissima at idineklara na may lahat ng espiritual na autoridad na kanyang pag-aari, na ang mga masasamang entidad na iyon ay walang kapangyarihan sa kanya dahil siya ay ganap na pag-aari ng Diyos at nasa ilalim ng banal na proteksyon. At ang mga demonyo na mga tinig na sa buong pag-atake ay sumisigaw ng kakilakilabot na mga obscenity, mga blasphemy na ginagawang mas mabigat at tiwali ang hangin at mga banta ng mas masasamang mga paghihirap na darating.
ay biglang nagbago ang kanilang tono mula sa mapanlait na kumpiyansang sa isang bagay na mas malapit sa pagkabigo at walang kapangyarihang galit.